Galing daw si Bulan sa pamilya ng mga mangkukulam. Pero tinalikuran niya ang kanyang nakaraan para maging normal na babae. Nagkaroon siya ng asawa at anak. Pero dinapuan ng malubhang sakit ang kanyang mag-ama.
Melchor? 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 Melchor! Uy! Anak! Diyos ko, anak! Anak!
Hindi na niya nailigtas ang kanyang asawa. Pero may pag-asa pa sanang mailigtas ang kanyang anak.
Dok! Dok! Dok, tingnan mo yung anak ko!
Kaya lang, wala ring nagawa ang doktor para iligtas ang anak ni Bulan.
Anong hindi? Wala kang magagawa? Ha? Wala kang kwenta! Ma, wala kayong kwenta! Wala kayong kwenta!
Halos mabaliw si Bulan sa mga nangyari. Sa mga kamay niya mismo namatay ang kanyang anak. At habang nasa gitna ng galit dahil sa kanyang sinapit, dinalaw si Bulan ng isang nilalang mula sa kanyang nakaraan.
Kung hindi ka umalis, hindi sana nangyari ito. Kung hindi mo tinalikuran ang tinakda para sa iyo, may kapangyarihan ka sanang pigilan ang lahat ng ito. Naging mahina ka. Kaya pinarusahan ka ng kapalaran. Tinalikuran mo ang kapangyarihan. Kaya ka nahihirapan. Bumalik ka na, Bulan. Bumalik ka at maging makapangyarihan upang hindi na maulit ito.
Nagpalamon sa lungkot si Bulan. Dahil sa sobrang lungkot at galit, nagdesisyon siyang bumalik sa landas na dati na niyang tinalikuran. Ang landas ng mangkukulam.
Nakakalungkot din po pala nangyari sa kanya.